Pormal lang nagsimula ang Restructured Reenlistment Training o R R T ng Class two twenty twenty-four sa Division Training School ng seventh Infantry Kaugnay Division Philippine Army sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Binubuo ito ng dalawang daan at walong estudyante mula sa iba't ibang unit ng seven I D na sasailalim sa mahigit isang buwang pagsasanay.
Ang layunin ng R R T dito sa seven D T S ay upang ma-enhance ang kanilang skills sa civil military operations, sa combat operations, at sa mga iba pang operations na kanilang susuungin sa pagiging sundalo.
Naniniwala ang isa sa mga estudyanteng si Staff Sergeant James Francis Uy the third mula sa eighty-fourth Infantry Victorious Battalion na malaki ang malilinang sa kanilang mga kasanayan at kaalaman sa operasyon.
Ma-enhance yung aming ah, leadership as a non-commissioned officer. Ma-develop namin yung aming ah, relationship kasi sa ngayon, ah, ngayon lang ulit kami nagkita-kita na magkakasama dito sa tagal ng panahon.
Kabilang sa kanilang mga pagtutuunan ang Non-Commissioned Officer Leadership, International Humanitarian Law, Gender and Development Awareness, at iba pang military knowledge. Nakapaloob naman sa kanilang huling dalawang linggo ng Army Soldier Combat Skills Enhancement Training o ASET ang paghubog sa kanilang warfighting at survival skills gaya ng combat operations, marksmanship, battle drills, obstacle course, at waterborne activities. Ang R R T ay isang pulisiya ng Philippine Army kung saan mas pinalalakas at pinaiigting pa ang kakayahan, disiplina at karangalan sa tangan ng bawat sundalo sa loob ng kanilang ilang taong pagsiserbisyo sa bayan. Mula dito sa seventh Division Training School, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si Joseph Cornelio, ang inyong kaugnay.